Hi, mga Cubs! Welcome back to our vlog!
<laughs> Take two, take two, take two.
Oh, take two, take two. Welcome to our vlog! May ito ba? <laughs> Welcome to our vlog!
The Cubs member.
The Cubs!
The Cubs member.
Cubs! Luka! Maulan na.
Ay, pilan?
<laughs> Welcome! Oh, cheers, cheers. Magkape tamu. Maulang gabi sa inyong lahat, mga Cubs! Welcome to our vlogs. So, what's up? What's up, man? Oh, inom na kayo ng kape.
Dahil kasi wala na naman
medyo nilalamig yung panahon. Wala na naman pasok. Wala na naman pasok bukas. Nyaman ne.
Nyaman ne.
<laughs> Okay. Ay, money, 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 popcorn. Mag-umpisa na naman tayo sa ating vlogs. Makapanggigil ne.
Vlog.
Nyaman ne. <laughs> O, nanu na? Nanu yung pag-uusapan natin ngayong gabi?
Tungkol kay Mayor.
Tungkol kay Mayor. Kasi, bakit? Kasi walang Pasok.
pasok.
Kagaling na talaga Mayor tamu, ne? Kasi automatic. Automatic yang mag-assistance talaga yan. Mami ang suporta kening kekatamung kabalen. Di ba?
Nakalapit na din kami nung sa kapatid ko.
Nagkaroon na kayo ng assistance?
Wa.
Kailan?
Matagal na.
Matagal na?
Matagal na ang mayor natin.
Oh, ibig sabihin, umupo na siya ng pangalawang beses na. Oh, ibig sabihin, nanalo siya ulit, no?
Siyempre.
Eh, siyempre, magkapampangan tayo, tsaka tayo magtatagalog ngayon.
Wa naman.
Kasi naman, Kasi naman, Kapampangan tsaka Tagalog, siyempre, yung iba kasi hindi nila maintindihan, kaya magkakapampangan tayo ng konti-konti.
Kapampangan tamu.
Minsan
Hindi, ako magtatagalog, ikaw ang magkakapampangan.
Hindi, minsan magkakapampangan tayo, magtatagalog tayo.
Hindi, ta-translate mo.
Mahirap ka mag-translate.
Sige, try mo.
Nanu ing translate ning sira buntuk?
Sira ulo.
<laughs> Nino? E, tangkutang ku na, sali, e me kinaya, ole mo, tignan mo, hindi niya masagot. O, sino daw?
Sira ulo?
Sabi ko, sino?
Wala, hindi ko alam eh.
<laughs> Hindi niya masagot.
O, Tagalog ako eh. Oo nga, no. Bad words. Bad words.
Okay. Kasi kanina nagpipindot-pindot ako. Pagkapindot kong ganyan, sabi ko, kasi nagpapasalamat.
Pindot-pindot daw.
Oo, nagpapasalamat kasi ako kay Mayor kasi nga, si Mayor kasi, may video na siya, nag-live siya kanina, promise.
Hindi na yun post.
Hindi na siya yung nag-post ng, "Ay, walang klase, ana," di ba? Pero ngayon, nag-post na talaga siya na, ano, video na. Nag-video, nag-live siya, no? Nag-live pa siya kanina. So, yung namangha yung iba, kaya ang daming nag-views doon, 187,000 ata yung views. Tapos ngayon, sinabi niya sa mismong, sa kanya nanggaling mismo na wala talagang pasok ngayong, ay, bukas. Bukas, bukas in-announce na.
Na ano yan?
September.
Nanay, magpakailanman?
Hindi, Bukas.
ngayon, bukas.
At magpakailanman. <laughs> Hindi, September 5, bukas, walang Pasok, walang lub, alang klase.
lub.
Kaya reng kekatamung chikiting, kareng kekatamung junakis. Isipan mu reng junakis talaga sabihan da, "Wow, wala na namang klase. Masaya na no naman." So, ikaming inda naman, uling, e naman na kami masyadong masaya. Kasi pin, e la matuturuan deng anak mi masalese. Pero, ala kami mu rin namang klase, kaya masaya kami mu rin.
Alang bakal.
Wa, e la makapanyad bakal deng anak mi, uling kailan bale. Sa bahay lang yung mga bata ngayon. Hindi sila hingi ng baon.
Siyempre, may baon na tayo.
Nyaman eh.
Di ba may baon na tayo?
Oo, pangalan.
Apelyido.
Apelyido. Tapos ngayon, ganito. Kanina nga, nagpipindot-pindot ako. Kasi nakita ko, gusto ko magpasalamat kay Mayor. Mayor. Sabi ko sa kanya, nag-chat ako sa kanya, sabi ko, "I love you, Mayor. Salamat po dahil wala na namang <laughs> pasok." Tapos biglang nag-automatic siyang nag-ano, automatic siya, sabi niya, "Oh, kung kailangan niyo ng medical expenses, ganito," ginawa ko, gusto, sabi ko sa kanya, gusto ko magsula, ay, mag-ano, gumawa ng letter kasi
kailangan
pag pala letter. Kailangan ng letter, kapag daw nag-request ka ng letter doon, nag-ano ka ng letter doon, nagpasa ka ng letter doon, ibig sabihin, Magbibigay sila ng medical assistance.
assistant.
So, kaya, assistance para makatulong sa mga taong bayan siguro, ganon. Ngayon, gusto ko sanang i-try.
Bakit, Cabs?
Gusto kong i-try kung matutulungan niya ako. Pambili ng laman ng tindahan ko. <laughs>
<laughs> Hindi naman sila nangangailangan ng resibo. Kailangan medical nga, medical.
Ah, akala ko kasi yung ano eh. Akala ko kasi yung para pambili ng laman ng tindahan eh.
Hindi pwede yun. Dahil wala na ba? Ubos na. <laughs>
<laughs> Yung pambili ng, akala ko pwedeng pambili ng ano, ng mga grocery dito sa tindahan ko, yung pang-business, ganon. Ngayon pala, pang medical expenses lang pala yung ano.
Hindi pwede yun. Hindi ka naman mabibigyan.
Ah, yung may mga sakit lang pala yung binibigyan doon.
Mm.
Pero saludo pa rin kami kay Mayor. Kasi ano, nagbibigay siya ng mga medical assistance, tsaka sa mga ano, kapag walang pasok, at least
Tsaka may free na rin birth certificate.
may free birth certificate saan? Sa PSA?
Yes. Eh, oo, doon sa ano, sa basta doon.
Saan doon?
<laughs> Basta may free.
Eh, paano nila malalaman? Paano nila malalaman may free?
Free birth certificate, free NBI, di ba? Oo.
Saan?
Doon sa, saan ba yun? Nasa ay,
Ah, City Hall.
no. No.
Saan?
Ah, papuntang San Fernando, malapit. Papunta doon.
Layo naman. Free?
Free.
Ah, di ba nagbabayad doon? Nagpunta pa lang kami doon, kumuha kami doon dati.
Free, free yun. Oy, free ngayon. Free na yun.
Free na ngayon?
Yes.
Pwede nga.
Yes, free.
Magkano pa nga yun?
Libre.
Ano, binayaran ko na nasa...
Libre na ang NBI. Libre na ang...
<clears throat>
Baka ano tayo, mali tayo ng... <laughs> Hindi, free yun.
Sigurado ka, ah.
Baka naging marites lang ako. <laughs>
Baka wrong information ka, Cubs.
Oo, baka wrong. <laughs>
Malalaman nila dito paano magiging free yun.
Free yun. Free.
Baka free yun sa ano, sa aircon, yung nilalagay doon sa free yun.
Wala tayong aircon na kailangan bigyan ng free yun.
Free. <laughs> Sabi mo kasi free yun. Eh di, ano yun sa aircon?
Free na yun. Free. Birth certificate, NBI.
Oh.
Eh ako ba, hindi ko alam kung pati police clearance. Sabi eh, free.
Paano mo nalaman yon? Saan mo nakita yon?
Sa Facebook.
Para malaman
Sa Facebook, makikita yon.
ng mga ano kabalen natin, yung mga taga-kabalen dito sa Angeles City.
Mm-mm. Angeles City.
Oo.
Free.
Sana nga kung free lang ang lahat, at least 'di ba hindi na mahirapan yung mga karamihan nating mga kababayan.
Mm-mm.
'Di ba? At least may free na, lahat free na. Wala nang bayad. Tsaka yung mga ID natin na ano, Ano yun?
National ID.
Yung national ID nabubura. So, nagtanong na ako, nabura yung mukha ko dun, ah, ang pangit.
Ikaw lang. Yung akin di nabura. Yung akin di nabura kasi ano yun, makapal ang mukha. <laughs> Makapal ang mukha nun kaya nga hindi siya nabubura.
Oo.
Ibig sabihin na sa'yo ay manipis.
Yung sa akin kasi na ano, na nabura, nawawala yung ano niya, yung sa mukha niya.
Ang pangit mo naman magtagalog.
Eh, syempre, tanga-tanga ako.
Siya nagsabi nun, <laughs> hindi ako.
<laughs> Okay! Oh, tapos, ganun na lang. Ganun na lang yung ano, yung lahat ng ano, mga ano dito sa Angeles City. Kung free na, edi mas maganda. Marami na tayong ano,
O, lalo na tayong tataba niyan.
wala ka nang babayaran.
Kasi may free na.
Kasi kumakain ka na lang, ano, sarili mo na lang ginagastosan mo, hindi na yung mga ano, mga kailangan mong documents, ID, NBI.
<laughs> Kailangan kasi yung mga documents kaya pinri na. Free.
Sana tama yung information mo.
Tama yun. Nakita ko yun. Yung sa binlog yun eh.
Binlog yun?
Oo.
Sino nag-vlog?
Ka-boys.
Ka-boys?
Ka-boys.
Baka mali naman yung information naman yun, ha?
Titignan ko ngayon.
Mali yung ano, information natin.
Hindi, titignan natin.
Hindi natin siya pwede ano, ha?
Di pwede may sounds.
Ah?
Eto, tignan ko. Oh, ka-voice over. Kay ka-voice over yun.
Ah, kay Voice Over. Oh, ay, oo, nag-chat na, nag-ano na pala si Voice Over ka na ako. Oy, ay, shout out, Voice, ka Voice Over, no?
Oo, sabi niya.
Ka Voice Over. Hello, shout out sa'yo. Thank you sa pagbisita sa ano namin, vlog. Oo, nag-vlog, nag-ano na pala siya sa atin, nag-comment na pala siya doon.
Oo.
Tawang-tawa siya sa atin dalawa. <laughs>
<laughs> Oo.
Oy, magsha-shoutout tayo! Magsha-shoutout tayo!
Oo,
Ngayon, panahon na ng mga shoutout, yung mga mahilig manood dito sa aming vlogs.
shout out.
So ngayon, nakikita ko lahat yung mga nanonood ng mga vlogs. Tignan mo, yung mga nagko-comment doon sa mga ano natin.
Oh, shout out natin.
Tignan mo, shoutout natin.
Sige.
Diyan.
Eto sila.
Tignan mo, yung ano ko. Shoutout natin lahat. Oy!
Mga nag-like.
Sandali. May balita ako. Na ano ako ng Facebook na Rising Creator. Congratulations!
Woo!
Woo!
Nasa shoutout na natin.
Rising Creator tayo ngayon. Na ano tayo ng Rising Creator. As a Rising Creator, ngayon, magbablog na kami palagi, mga Cabs.
Yes.
Okay, ito yung mga <clears throat> mga nag-comment sa ating live, ay sa ating
Hindi, nag-comment, nag-comment.
nakaraang video, yung mga nag-comment.
Nag-comment ba o ano lang?
Oo, may mga, hindi, nag-comment, tsaka yung mga nag-likes, yung mga natawa.
Oh, sige, sige.
Yung mga natawa, ayan.
Yung mga
Si ano, si Aiza Timbol Baon. Si, ay, ito, ay, wag muna. Ay, hindi sa atin to, hindi taga sa atin to. So, yung isa, si Jonah 20, Jonah, nani? Jonah 28?
Jonah DB.
Jonah DB? <laughs> Ah, Dison Baon. Oo. Pamangkin natin yan.
Ganun ba yun?
Tapos, Gary Baon Doronyo. Aizang Bondoc Baon. Tsaka si, hindi ko maintindihan ito dahil Korean. Si ano, si Jaja yan. Si Jaja, Angelica yan. Si Angelica Baon yan. Tapos si RJ Doronyo, Marites Ashihara, Annalyn Baon Toledo, lahat namin yan, kapamilya namin yan. Presi, sino to? Presi Oh, Geronimo.
Geronimo. Woo!
Presi Geronimo. Tapos meron pa. Wala na.
Yung nag-shoutout sa atin, yung nag-ano, nag-comment, ayan.
Sabi ni Gary Baon Doronyo, "Alang kwentang content. <laughs> Masayang lang isang oras ko." <laughs> Nasayang lang daw yung oras niya. <laughs> Sa susunod, Sa susunod, hindi na.
Hintayin mo lang yan. Pag yan, Dumami yung mga viewers namin.
Sa susunod, hindi na yan masasayang dahil magkakamot ka na ng ulo kasi sikat na kami. <laughs>
Tsaka wala naman isang oras yun, ah.
Oo, walang oras yun. Walang isang oras, niloloko mo naman kami eh.
15 minutes lang yun eh.
Oo. Ito lang ba? Wala na?
Wala. Ay, sa iba, sa iba.
Yung sa akin, yung dati. Hindi, yun lang, yung sa ano. Hindi, yung mga nanood lang doon sa video natin dati. Ayan. Sa lahat ng mga nag-ano dito sa aming vlog, maraming maraming salamat po. Dakal po salamat kekayu ngan. Yay! Rising creator na po tayo, mga Kabs. Thank you po. Thank you po. Anggang ala pong kwenta yung gagawan mi, kahit wala pong kwenta yung mga ginagawa namin, patuloy po kayo nagpe-play.
Magiging may kwenta din yan. Hintayin nyo lang.
<laughs>
Kape ta pa. Bayu tamu magbabay.
Okay, mag-cheers ta pa. Cheers! Kape, Kabs! Peka Girls here! Ayan.
Wag, magsawa na kayo manood. <laughs> Sige, bye-bye. Bye-bye tana, tita. Bye-bye.
Okay, thank you for watching our vlogs. Kahit walang kakwenta-kwenta.
Kwenta-kwenta. Wala kasi kami kakwenta.
Wala kaming kwentang tao.
Sige na, bye-bye.
Thank you, thank you.
Ay, sino ba?
Bye-bye.